Hello, kumusta mga ka five nine? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa bidyong ito ay pag-uusapan naman natin kung papaano ba mag-apply sa Angkas at maging isang Angkas biker. Kaya't kung ikaw ay interesado na malaman, ang bidyong ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. At syempre, bago tayo mag-umpisa, hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya umpisahan na natin. Let's go! Uh, mga ka five nine, tama ang narinig nyo at hindi kayo namamali. Uh, ituturo ko sa inyo kung paano mag-apply sa Angkas. Tayo bilang isang security guard at uh, sakto lang ang ating kinikita. Siyempre, dahil sa mga mahal ng bilihin, kailangan natin ng extra income o kailangan natin ng uh, ibang uh, source of income para sa panggastos natin at mga pang-araw-araw. Kaya, ayun ako mga ka five nine, uh, naisipan ko na mag-apply sa Angkas para magkaroon ako ng uh, uh, kumbaga extra income, 'di ba? Para hindi lang yung sahod natin yung inaantay natin. Sa sobrang taas ng bilihin, hindi na natin, kumbaga hindi na kinakaya ng sahod natin, 'di ba? Kaya dapat magkaroon tayo o mag-isip tayo kung ano yung mga pwede natin pang, kumbaga, pagkakitaan. Kaya ito ang naisip ko na mag-apply sa Angkas at ituturo ko sa inyo kung paano mag-apply step by step at kung ano yung mga kailangan na requirements. Tara! At ito na nga mga ka five nine, no? Ituturo ko sa inyo ang step by step kung paano magiging uh, Angkas biker. Siyempre, number one, uh, step one, uh, kailangan mong mag-sign in uh, sa Angkas application online. Yan, makikita natin yan sa mga Facebook, makikita nyo yan eh. Uh, yun, mag, uh, mag-sign in lang kayo doon, tapos mag-fill up lang kayo. Or uh, pwede naman kayong uh, mag-walk-in, pupunta kayo mismo doon sa may uh, Angkas uh, Tagumpay Center. At uh, ang mga requirements na kailangan, uh, kailangan nating dalhin kapag tayo ay uh, mag-a-apply dun sa Angkas, syempre, unang-una, kailangan natin ng uh, professional driver's license. Syempre, dapat yung valid. Diba? Napaka mabusisi dun sa may Angkas eh. Tapos, uh, number two sa requirements, syempre, yung O R C R ng motor natin, syempre dapat hindi expired.
Uh, kung hindi naman nakapangalan sa inyo yung motor na gagamitin nyo, uh, kailangan nyo lang mag-present ng deed of sale. Ayan, uh, isama nyo para kasi hinahanap talaga nila yan. Dapat yung O R C, yung C R nyo is syempre valid, hindi siya expired. Tapos yung number three, kailangan nyo rin ng uh, N B I clearance. Syempre yung N B I clearance na, uh, yung N B I clearance dapat uh, updated, dapat hindi expired, at uh, ang dadalhin nyo yung original nyo, yung original na uh, N B I clearance. At ang number four na requirements, uh, kailangan nyo uh, kumuha rin ng barangay clearance. Siyempre, yung barangay clearance, katulad dun sa tatlong na una kong nabanggit, dapat updated, dapat hindi expired. At siyempre, yung barangay clearance, dadalhin nyo rin siya ng original. At siyempre, konting reminders lang mga ka five nine, dahil siyempre ako, uh, na-experience ko na eh kung paano mag-apply kay Angkas eh. Bibigyan ko kayo ng tip, uh, simpleng uh, reminders lang, uh, para hindi kayo magutom. Siyempre, dapat magdala kayo ng baon nyo na, siyempre, pagkain. Kailangan nyo magbaon ng tubig, di ba? Tapos, siyempre, kailangan nyo rin magdala ng extra money o extra pera para kung meron man kayong, uh, kumbaga may kailangan kayong bilhin, meron, kumbaga hindi na kayo babalik. At syempre, dapat uh, yung cellphone nyo ay may load. Okay, yung step number two naman natin, uh, syempre kapag tayo ay nag-online na at uh, meron na tayong schedule or uh, mag-walk-in tayo, pupunta tayo dun sa Tagumpay Center. Syempre, ang step two natin, uh, dun pa lang sa may pagpasok nyo dun sa may Angkas, sa unang-una pa lang, uh, kailangan nyong mag-ano dun, uh, mag-log para sa attendance. At syempre, uh, bag, uh, pagkatapos nyo mag-log, uh, merong ini-scan na Q R code doon. I-scan nyo yung uh, Q R code ni Angkas at meron kayong uh, mapipilapan na ilang mga katanungan dun sa ano, sa online na in-scan nyo. Tapos pagka okay na, uh, bibigyan na kayo ng application form. Doon din manggagaling yung application form doon sa unang-unang papasukan nyo. Uh, pagka meron na kayong application form, pupunta na kayo sa loob, diretso na kayo, magpa-parking na kayo, no? Siyempre, pag nakapark na kayo, uh, pipilapan mo na yung application form. At yung step three natin, yung tinatawag nila na yung driving skill test. Yon. Yung Madalas yung nakikita, di ba? Yung nag, uh, nagda-drive, no? Nag, uh, nagda-driving skill, yung may mga pa-otso, yon. Yun yung uh, step three. Tapos, pagkatapos nyo na mag, uh, mag-driving skills, syempre, doon din titignan, uh, i-check din yung motor nyo doon kung kailangan may mga palitan. Kasi uh, kay Angkas, uh, dapat uh, ang motor na gagamitin nyo is ano, lahat stock, di ba? Kung yun, pagkatapos nyo ng driving skill, titignan kung may mga dapat kayong palitan, meron kayong dapat uh, tanggalin, di ba? O meron kayong mga dapat ipagawa, di ba? Dapat lahat kasi dang uh, sa motor, uh, stock lang, di ba? Ayun, yun yung uh, step number three natin. Okay, doon na tayo sa step number four pagkatapos ng driving skills. Uh, ang kasunod na nun, yung ano, uh, orientation. Ayan, mag-orient kayo doon, i-orient kayo, ituturo sa inyo yung kung paano. Uh, basta ang ano doon, orientation, mga siguro mga two hours din mahigit. Tapos uh, meron kayong uh, exam doon, uh, one to twenty-five bata. Kung hindi ako nagkakamali, one to twenty-five ang passing grade niya is uh, twenty. Okay, uh, pagkatapos niya ng uh, orientation, uh, doon na tayo sa uh, step number number five. Yan, doon na sa may ano, kumbaga sa may service center nila. Yun nga, katulad nung kanina, yung chinek yung motor nyo, uh, pagkatapos nyo mag-orientation, ipapa-check nyo na. Doon kung, kasi doon sa may papel nyo, sa application form nyo, doon nakalagay kung ano yung mga dapat nyong tanggalin o yung mga ipapagawa nyo o yung mga papalitan nyo. Uh, pagkatapos nyo ng, uh, pagkatapos natin ng step five, uh, pag okay na, na-check na lahat, napagawa mo na yung mga, mga dapat mong ipagawa. Kung wala naman, eh mas maganda kasi wala kang gagastusin, di ba? Uh, at ang step number six natin, ayun, syempre pupunta na tayo dun sa may room one. Yung room one, yun yung uh, evaluation at uh, mga checking. I-check yung mga requirements nyo. Ayun, para titignan kung uh, expired ba, kung hindi ba expired, kung uh, original ba, di ba? Kung mga valid ba yung mga dala mo. Yan yung step number six natin. Pagkatapos ma-validate, uh, ma-evaluate yung ano mo, uh, puproceed ka na sa room number two. Doon tayo sa may step seven, room number two na. Uh, yun naman yung uh, validation. Iba-validate ulit yung mga requirements mo. Kung uh, wala bang uh, palyado yan, o okay ba lahat, di ba? Tapos, pagkatapos nun, uh, pagkatapos ng validation, encoding. Yan, i-encode na yung pangalan mo dun sa ano, Tatanungin ka sa mga, basta maraming tinatanong doon. Ayan, ibig sabihin na ini-encode ka na nun. Pagkatapos nun, syempre, proceed ka na. Pag na-encode na, proceed ka na sa step uh, number eight. Syempre, dun yung payment. Uh, yung payment kasi, dun din yung sa room uh, number two. Kumbaga, magkaharap lang sila ng lamesa. Kaya hindi ka na lalabas pa o hindi ka na lalayo. Uh, matapos mo nang uh, magbigay ng payment mo, kung magkano yung napili mong uh, package, may one thousand na ang down payment, may uh, fully paid, pwede rin. Uh, pwede rin yung five hundred and down, di ba? Ayun, pagkatapos mo nang magbayad, uh, step uh, number eight yung payment. Uh, ang next step natin, yung step number nine, doon ka na sa room number three. Yun. Sa room number three naman, pipicturean ka doon para sa I D. Para meron kang I D. Pagkatapos ng picturean, uh, magsusukat ka ng uniform, kung ano yung komportable sa'yo, kung anong size yung gusto mo. Tapos, uh, syempre yung helmet, susukatin mo rin kung dalawa yung ano mo, di ba? Isa kay uh, passenger, isa sa'yo. At ayun, pagkatapos mo na magsukat ng helmet, uh, meron pang isang table dun sa may bandang dulo. Uh, ituturo naman dun sa inyo kung papaano gagamitin yung pina-download sa inyo na uh, Angkas uh, Biker Apps at saka yung Telegram kung paano ginagamit. Ayun, nakalimutan ko lang palang uh, banggitin. Dun sa step number six natin, no, dun sa may uh, uh, evaluation ng ano, ng mga requirements. Uh, pagkatapos nyo ma-evaluate doon bago kayo mag-proceed sa uh, number seven sa encoding, uh, kumbaga, i-download nyo na yung application ng Angkas Biker at saka Telegram. Da, syempre, yung uh, pang last step natin, yung step uh, number ten, ayun, uh, doon na yon sa may room number four, yung tinatawag na releasing. Syempre, nasukatan ka na, na-evaluate ka na, na-picturean ka na para sa I D. Doon naman sa number four, uh, room number four, doon na i-release yung I D mo, uh, yung helmet. Syempre, do-double check mo rin kung may damage ba. Tapos, yung uniform na sinukat mo. Ayun. Uh, ganun lang kasimple. Diba? Sundan nyo lang. Uh, tapos na, ibig sabihin nakagraduate ka na kay Angkas. Ganun na, ganun lang kasimple bilang maging Angkas uh, biker. Pero ayun lang, uh, i-remind ko lang sa inyo na dapat uh, ang dala nyong mga requirements ay valid para hindi na kayo pabalik-balik. Magdala din kayo ng extra pera katulad ng sinabi ko kanina para kung merong ipapagawa, di ba? Hindi na kayo babalik kasi ang layo. Kung halimbawa, katulad ako, taga Bulacan ako, eh yung Angkas sa may Cainta pa, di ba? O, kung hassle naman kung babalik ka pa. Kaya kung pupunta ka doon, make sure na kompleto na yung requirements mo, lahat valid, di ba? Para wala nang problema. Ayun mga ka five nine. Ay meron pa pala yung pagkatapos nyo ma-release lahat ng mga gamit nyo, paglabas nyo doon sa may room number four, may mga group doon na kumbaga may mga posisyon yata yun eh. Siguro sila yung mga leader doon sa mga G C. Ngayon, kung gusto mong, kung wala ka pang grupo, pwede kang uh, sumali doon sa kanila. Depende sa'yo kung gusto mo lang naman. Kung meron ka naman ng mga kilala na eh, magsasali sa'yo sa grupo nila, eh mas maganda. Ayun mga ka five nine, uh, hanggang dito na lang muna. Sana uh, kumbaga nakakuha kayo ng tip kung paano mag-apply sa Angkas at maging isang Angkas Bikers. At syempre, hindi pa rin natin nakakalimutan at lagi natin pinapaalala sa ating mga ka five nine, always ten three five sa mga two zero para seventy-four tayo, one six. At hanggang dito na lang muna tayo mga ka five nine. Maraming salamat, mabuhay tayo at God bless sa ating lahat. Thank you.